Naniniwala ang General Manager ng Sibol National Esports Team na malaking tulong ang Unity League Grassroots Program para sa patuloy na pamamayagpag ng Pilipinas sa eksena ng esports. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Isa ang Pilipinas sa mga esports powerhouse sa mga international competitions, lalo na sa larangan ng Mobile Legends Bang Bang. Patunay dito ang panalo ng Pinoy squad na A P Bren sa M five World Championship noong Disyembre at gintong medalya ng Pilipinas sa thirty-second Southeast Asian Games. Bilang General Manager ng Sibol National Esports Team, isa sa mga responsibilidad ni Jab Escutin ang pangalagaan ng pool ng national team players para siguraduhin patuloy ang pamamayagpag ng bansa. Kaya naman, naniniwala si Escutin na malaking bagay ang mga grassroots programs tulad ng Unity League para makadiskubre ng mga manlalarong maaaring maging susunod na national team members.
I, I think it's about time kasi, to be honest, ma- maraming mga hidden gems eh, di ba? Mga diamonds in the rough na mga athletes na tingin namin na-outshine lang ng mga seasoned pros pagdating sa, let's say, sa mga pagiging Sibol national athlete, mga ganyan. So I think uh, this program will uh, give us uh, a diamond in the rough that we can develop further. And hopefully, this somebody can, you know, take advantage of that chance.
Tumataginting na dalawang milyong piso ang mapapanalunan ng koponang magkakampiyon sa Unity League. Pero higit pa riyan, mabibigyan din sila ng pagkakataong lumahok sa tryouts ng Sibol. Dahil dyan, ganun na lamang ang pasasalamat ni Escutin para sa suportang natatanggap ng kanyang organisasyon mula sa pamahalaan.
It's been a very long time na talaga nagka-clamor kami ng support from the government. Eh, syempre, galing mismo kay Speaker Romualdez. This is a very, very big step for us and we are very happy for the support of the government. And I- I'm pretty sure, syempre dahil nilid niya yan, most likely marami pa mga susunod na support.
Para sa mga gustong sumali, nagsimula na ang registration ng Unity League nitong Martes para sa N C R. Sa February twenty-four, bukas na rin ito para sa mga aplikante mula sa Northern Luzon. Sa March sixteen, magsisimula ang registration para sa South Luzon, March twenty-three naman para sa Visayas, at March twenty-seven para sa Mindanao. Para sa mga karagdagang detalye, maaaring bisitahin ang opisyal na social media pages ng Unity League at P T V. Rafael Bandayrel para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.